Maglinis muna ako dito ng kuan, to pader. Kasi madumi na yung pader natin. Yan. Ya, gibinuangan man nimo oy para kuan ra maunta to si. Para kanang wala na kay notebook.
Ate Lubig, gawin na niya.
Ano, ayaw. Kalat man mo oy, mga libat to. Yun ay mga names. Ay guys, sakita kayo oy. Aray. Sakit kayo kung kuan. Si oy. Sakit kayo. Kung inana. Uy, Bugart! Gede! Gede! Bugade! Guard! Kayo na laton. Ouch. Ano ka padulong? Ha? Di mo man giduwig mga binuang, di ako gipang kuan, ipang gisi-gisi na nimo oy. Kita na ko. Gisi nimo. Kung mga i-check. Wala ko kay para naman to kung wala na isulod to imo ubang notebook para man to imo ni mong kuan writing notebook nimo sa English or sa nga subject. Ambe ako ingon po nako siya be, ama to siya ingon ako. Nga dili pwede binuangan. Wala man to nagringan tanan, pwede pa man to ano ma-survive.
Ingna siya, be. Oh.
Hatag nimo?
Palit mo man guro siya sudan. Tubag.